Hi, I'm here in the airport. Tada!
Wala, ito na palang
Saan na to?
departure.
Dito na ba?
Ito na kami.
I'm here, I'm here. Saan tayo, huy? Ayun, ayun na.
Ito na yun?
Ayun. Tingnan mo, ticket mo. Uh, sakay kami elevator kasama ko.
هذا دبي دي واحد okay؟
Di one minute.
Yes.
Baden?
Elevator pa, oh, di ba?
Manila انت تعرف مانيلا ما يعرف مانيلا.
Yeah, mashallah. Ah, D one ah, here. Dito na tayo sa D one. Ba't ang dilim? Ba't ang dilim? Hmm, dito yung kasama na. Dito tayo magantay. O, dito na, wag na tayong lalayo kasi, ay anong, tingnan mo, D one man tayo. Uy! Ito D one.
Dito.
D six. D, D two. D, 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 D.
D one, ayun.
Ayan. Na. Punta tayo ng D. Uy, yung dito ng aeroplano namin.
Ay, McDo ba na ano?
<laughs> Yehey! Ito na! Ito na ang hinahantay natin. Yung makalakad uli dito.
Ako ang mauna eh. Ako maunang lalabas. Kasi sa harap ako. Ikaw ang ano sa amin. Oo, antayin ko kayo sa unahan.
Isali niyo ako sa video niyo!
Yehey! Dito na kami.
Madam! I will not come back here! Magpaalam ka na! Kasi, bye!
Buotan man dahil gani imong amo. Balikin na, oy. Oh, thirty-six B. Yung upuan. Dito na yung upuan ko. B. Ay. Yes, dito ako. Ah. Hoy, mahadlok para ba ko di na to gagawasan na ba?
Ay, kaya nga inaano.
Unya kag Qatar to Manila, din Manila to Davao, wala gid ko nisugot kay from Davao pa Bukidnon sa ako seven hours sa bus, wala gid ko nisugot.
Nga, ngano nga ito makadaba huno nga naaman mo doon.
Gani yung kumingano yung anak man dili.
On the plane, going to Dubai.
Lunch time. Chicken sandwich. Mm, cake. Water. And lemon juice. Ito mga tissue.
Kung hindi nahuwad ang kape.
Dira, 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 dira.
Hi! Ang mga dagway sa ano, mga guwapo. Uy, hey, sorry po. Isama niyo naman ako. Anong ba to?
Uy, pinduta.
Ay, sa, ay, isama ako, uy.
Pinduta ng pula kung da, kung pula mo na.
Ayaw, sa. Nagsakay sila og ano, mga taga, oh, di ba? Nagsakay, di ba? Ay, ay. <laughs>
Pasta. Apple juice. Breakfast for today. Orange juice. Tortang giniling. May egg, tomato, Rice. Welcome to Philippines. Uy, it's mandatory daw oh. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Luggage nami.
Ayan na, sa akin. Umalis muna kayo dyan.
Pa, yan na daw sa kanya.
Ayan na. Ito, Morales, oh. Ang bigat talaga lahat man.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Talaga kaya.
Asan yung ano mo?
Dami na naman.
Dalawa pa yung akin.
Oh, excuse, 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 excuse.
Wala pa ba yung iba? Ang tagal naman. Diyan ka na muna. Wala ka nang kukunin. Diyan ka, te. Bantay mo mga bag natin. Yan ang duty mo today.
Daming tao, guys. Daming tao. Yung akin, guys. Uy, naglabo pa. Kasing labo. Papunta ng Terminal two. L R T. L R T yan dyan. Yan, dyan, saan ba ang kamera? Banda, saan ang kamera?